Hindi nakaligtas ang kimpau sa ating head of director na si Director Lauren Dyogi matapos ang patuloy na lambingan ng couple kahit nasa rehearsal. Hindi na umano mapaghiwalay ang dalawa. Kahit sa backstage ay non-stop ang kwentuhan. May sariling mundo, mag-asawa vibes. Kaya naman todo pang-asar si Direk na tila nilalanggam na daw umano sila sa California sa sobrang kaswitan ng kimpau. Huwag kasi ninyo pinaghihiwalay ng landas. Kapag L D R sila, malungkot si Daddy Paulo. Kaya ayan, sinulit ng bongga na animoy sila lang ang tao at walang nakakakita sa kanila. Ayon nga sa mga pahayag ng fans, agree, kapag wala kasi si Kimmy, parang pinagbagsakan ng langit at lupa ito. Next time, huwag hayaan na maghiwalay sila. Ang bilis malobag ng mister. Buti na lang, mahaba-haba ang pagsama nila. Dahil sa asap natin to. Ayon pa sa isang komento, dekada ang hinintay ni Paulo para lang makasama ang ultimate crush niya kahit nagkaroon sila ng kanya-kanyang karelasyon. Once ang tadhana ang gumawa, thank you Lord na lang ang ating masasabi. Ito yung couple na masasabi natin kung gaano ka-powerful ang love. Happy kami KimPau na kayo ang tinadhana. Napakaganda ng mga komento. Pinagtagpo at tinadhana ang KimPau.